Good morning mga pangyaw. Ito na naman tayo.
Market tayo.
Samahan niyo ako. Pasok tayo sa palengke para update tayo sa ating mga bilihin.
Update tayo sa mga bilihin ngayon.
Alam na natin ang ating trabaho. Let's go pangyaw! Sa mga isdaan muna tayo. At ating nakikita, napakaraming isda na pwede nating mapagpilian.
Ah, okay. Pe. People das game. Na.
So, by the way, dito pala tayo sa Sai Ying Pun Market.
Same, same lang.
Kung ikumpara mo yung market ng Sai Ying Pun sa ibang palengke, ako mas mas gusto ko dito sa Sai Ying Pun bukod sa uh, marami ka mapagpilian, kumbaga hindi ka palipat-lipat. Sa isang palapag, puro isdaan, seafoods. So, hindi ka na pupunta sa iba pa na lugar, kumbaga. So, ito naman ang mga isda natin ngayon. Nakikita natin yung mga presyo. May forty, may twenty, may yung hipon sixty-four. Mahal talaga yung hipon. Saka may forty-eight. So, alam na natin ang mga klase ng isda na yon. Hindi ko na sasabihin yung mga pangalan dahil hindi ko rin naman talaga alam kung ano yung pangalan ko dyan.
Bangus. Ito. Galunggong. Tuna.
Galunggong lang alam ko dito since yan ang paborito ko. Mabili pa rin natin ng ten dollar yung isang pinggan niya.
Seafood.
So, napakaswerte na natin at makabili tayo noon. Lalo na sa akin na medyo uh, palaisda. Ah, isda talaga ng isda. O, ito mga seafoods natin. Dito ako malimit bumili ng scallop at saka yung ini-steam kong abalone. Masarap yon. Presko ang mga isda dito. Ayan, may tahong din tayong nakikita. Malunggay lang at saka lemongrass noon at saka ginger. Sulit ng kain natin noon. Healthy yon. Healthy. So,
<laughs> Ayan.
dito makikita natin may bangus. Bangus ba yan?
Marihiga.
Ay, hindi.
Sige, akin.
Ito ang bangus. Yun kanina is, ano bang tawag ng isdang yun?
Man, Sunday.
Yung parang pidlayan tawag niyan. Ano bang tawag yan ha? Mayroong tawag niyan, nakalimutan ko. Ewan ko ba, na-stuck yung utak ko. Ah, nga pala, dito na tayo sa gulayan. Ito yung gulayan na ito. Isang shop lang yung pinasukan natin. Sa loob ito. Dito ako bumibili dahil medyo mura sila. At saka marami na rin, ano, hindi ka nalilipat-lipat dahil nandito na lahat yung paninda. At saka mayroon kang mapagpilian sa sabaw malimit. Marami silang pang sabaw dito. I-combine-combine mo lang yun. Ulam na yun ng mga incheck. Paborito nila yung mga sabaw na long soup, like two hours. So dito mo makikita yung mga Mga sasabawin na yon. At may karne rin sila dito. Ayan yung suki kong tabaching-ching.
Oh, Langchay.
Ito, kabiruan ko yan.
Hello. Hala.
Makabili ka dyan ng medyo murang karne.
Yeah. <laughs> Bye-bye.
Ilang chay lang chay mo yan, makatawad ka na. Saka may mga damit-damit. Sa labas na to ng palengke mga pangyaw, alam na natin to.
I'm just
May mga damit din na bargain. Ay, hindi to bargain, pero mga mura. Ito yung frozen sa labas naman ito ng palengke. Yung mga frozen goods.
video lang. Pag may tripping-tripping.
Tapos dito sa mga prutasan, mura ang prutas dito. At marami din silang prutas na mapagpilian. At maganda yung prutas nila dito. Dahil hindi ka, hindi kuyot ba?
Ng tips.
Kumbaga presko talaga. May mga ano sila, may melon, may lansones nga dito. At ito, may, may mga durian. Paborito ng Pinoy. Hindi lahat ng Pinoy. So, very convenient ang palengke sa Saigon. Yun lang masabi ko. At malinis. Kung gusto mong tawag, pag tinawag ka ng kalikasan, takbo ka lang sa taas o sa baba. Mayroon sila doon kubita. At dito, dry goods. Ito mga dry goods, ito yung paborito, isa dito sa mga sinasabaw ng mga amo natin. At ako ay malimit nagsasabaw nito. Yung mga panghalo sa sabaw. At meron talaga tayong isang balot na i-, ilagay mo na sa kaldero. At yun na talaga ang sabaw. At inaano nila to na parang Chinese medicine yung iba, pang cleansing ng katawan. Kaya nakabalot na yan para kombinasyon na yan nila kung ano yung laman na nasa loob. Mayroon ding plain lang dyan na ikaw ang mag-combine. Marami pa sa loob mga mushrooms, mga assorted na paligya doon. Pero hindi na ako pumasok dahil maraming tao, nakakahiya. Dito lang ako sa labas. So dito naman tayo sa kanilang cooked food. Dito ako bumibili malimit ng chicken. Nandito ako ngayon dito sa shop na to dahil bibili ako ng duck panghapunan ni Amo. Masarap ang luto nila dito. Hindi matigas. May pagkain na parang pag, yung rehit, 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 doon naninigas yung pagkain.
Pwede tayong duck.
Pero ito sa kanila, laging ubos yung baligya nila. Laging ubos. Kasi masarap talaga, binabalikan. Binabalik-balikan. Yan. So, ito yung, yung papunta doon, pasintra na yun. Yung way ng Saigon. Ay, yung Saigon. So, diyan makikita natin sa orange na yan, yan yun ay Fairwood. Sa taas niyan may McDonald's. Ay, sa taas, McDonald's, Cafe de Coral. At saka dito sa kabilang daan, hindi na natin nakuhaan, may McDonald's doon. Kaya pag nagutom ang nagmamarket dito, pasok lang tayo doon. Makabili pa rin tayo kung may twenty dollar tayo, mayroon na tayong tinapay na mabili doon. So, okay na yun. Hindi na tayo magutuman. Kasi mahirap na na magutuman dahil nagtatrabaho. Baka mamaya nagsalita mag-isa katulad ko ngayon. <laughs> Joke. O, maraming salamat mga pangyaw. Sa sunod ulit. Samahan niyo ako. So, yun na yun natin mga pangyaw ha. Huwag kalimutan. Like and share. Bye-bye!